Ang bilis maglakad ni Toro. Parang hindi pagong. Ha? Ikaw? Ikaw? Ikaw, Toro? Gustong gusto mo laging gusto mong lumabas. Ha? Gustong gusto mong lumabas. Ikaw, ha? Uy! Uy! Toro! Ano ba yan? Ang ganun. Gustong gustong lumabas eh. Ang bilis maglakad. Pocho, ikaw din. Ang bilis maglakad ni Toro. Parang hindi pagong. Parang hindi ka pagong, ha. Ang bilis mo maglakad. Ito naman, masusundan ako niyan. Halika, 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 halika. Toro, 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 Toro. Halika, halika, halika. Ayan na, ayan na. Hala, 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 Pocho. Hala, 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 hala. Hala. Toro, Toro. Ah, ah. Saan ka pupunta? Ang bilis mo maglakad eh. Dito ka, dito ka, dito ka, tita, kay tita, kay tita. Dali, kay tita. Ah. <laughs> Toro, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ang bilis mo maglakad. Baka ikaw makawala. Baka ikaw makawala. <laughs> Ay. Tayo lumabas. Sama natin si Toro. Lalabas tayo. Kasama natin si Toro. Pocho, kuha ng tali. Lalabas tayo. Sasama natin si Toro. Dali. Bilis maglakad ni Toro, oh. Uy. Uy. Saan ang punta? Uy. Uy. Oh, oh. Ito, ito, ito. Gusto mong lumabas, oh. Oh, hello. Ikaw, ikaw, ano, ano ga, ano, ano ga, ano? Uy, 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 uy. <laughs> Pacho, Pacho, Pacho. Hala, hala, Pacho. Ang bilis maglakad ni Toro. Toro, Toro, halika, dali, halika, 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 halika kay tita, halika kay tita.
<laughs> Ito gustong lumabas, oh. Ang bilis maglakad eh. Parang hindi pagong. Oh. <laughs> Toro! Uy!